Ininspeksyon din ang mga pantalan ng mga opisyal ng Transportation Department. Ang isang barko sa Batangas, sinita dahil sa pagbebenta ng tiket ng sobra sa kapasidad nito. Saksi si Dano Tingcungco.
1,000 pasahero ang karaniwang dumarating sa Batangas Port sa ordinaryong umaga. Pero kaninang umaga, umabot na sa 5,000 ang pasahero ngayong Lunes Santo. Sa kabila niyan, maaliwalas ang sitwasyon sa mga ticketing booth, pre-departure area maging sa pila sa mga roro.
Ang iniwasan ninyo,
Yung dagsa po ng tao talaga, tsaka sa hirap ng biyahe.
Hanggang Huwebes Santo, inaasahan ng dagsa ng mga pasahero.
Yung mga kababayan natin na nagbabalak na pumunta na Odiongan, punta na po kayo. Kung nagbabalak kayong umalis ng Martes, Lunes, magpunta na kayo.
Isang shipping line na raw ang nakausap para mag-standby ng barkong meron ng special permit.
Kapag ka hindi namin kayo na-count ahead of time, kahit na immobilize yung barko, madidelay ang alis ninyo. Kung babiyahe kayo, kumbaga let us know o let us feel na nandiyan kayo para yung barko maantabay kaagad na makabiyahe.
Sa Manila North Port, fully booked na ang ilang biyahe.
Wala pang pangbili, wala pang pera. Ang sahod namin Sabado pa. Akala namin mayroon pang ticket pang linggo. So wala na. Na ano na pulibok.
Hindi rin siksikan ng mga pasahero sa concourse ng pantalan dahil pwede nang pumasok sa loob ng de-aircon na passenger terminal.
Para naman po sa biyaheng Cebu Tagbilaran para bukas na umaga, pwede na rin po tayong pumasok sa loob ng departure area.
Hindi rin naiipon ng mga pasahero dahil sa inayos na schedule ng mga barko. Sa ngayon, hindi pa fully booked pero paubos na raw ang mga ticket ng isang shipping line. Payo ng mga otoridad, mag-book online ng ticket. At kung bibili sa mismong terminal ay siguruhin daw na sa ticketing office mismo kukuha ng ticket.
May nahuli na po. Pagbaba daw po ng pasahero sa gate, may lalapitan na sila ng parang naka-tricycle. And then dadalhin somewhere sa Divisoria and then doon pabibilihin ng ticket, which is hindi po yon accredited ng To Go.
Kanina nag-inspeksyon sa pantalan ng Department of Transportation. Dito inanunsyo na iniimbestigahan nila ang nasitang barko sa Batangas ng Philippine Coast Guard dahil umano sa overloading.
Nagbenta ng mas madaming ticket yung shipping line compared dun sa allowable number of passengers. Ongoing yung investigation.
Pero ayon sa PCG, lumabas na hindi nag-overloading ang sinitang barko. Bagamat maraming ibinentang ticket sa 1,000 kapasidad, 920 lamang ang isinakay dahil oras na ng alis ng barko.
Hindi po siya overloading. Nanghihinayang lang po yung ating mga otoridad na sana po na maximize yung na maximize po yung biyahe. The fact na isang beses lang po itong naglalayag sa isang araw.
Samantala, inanunsyo ng Malacanang na papayagan sa mga tanggapan ng gobyerno sa Miyerkules Santo ang work from home mula alas 8 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Wala nang pasok sa trabaho sa hapon para bigyan daan ng paggunita ng Huwebes at Biyernes Santo. Para sa GMA Integrated News, danating ko ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.